Nasubukan mo na bang masabihan ng ganito? Hindi makakapagtapos ng pag-aaral yan. Hihinto rin yan. Kasi mabubuntis lang yan. Kaya hindi na mag-aaral yan. O eto. Oy, ilusyonada. Hindi ka maganda, oy. Kaya sino magkakagusto sa'yo? O eto, nasubukan mo na bang masabihan ito? Oy, ala, ba't pinasok ang vlogger pagpa-vlog niyan? Nagiging vlogger? Eh, hindi nga marunong yan eh. Hindi maganda ang mga video niyan. Kasi sino manonood sa mga video niyan? Yung mga gawa niyang content, hindi maganda. O eto, nasubukan mo na bang masabihan ng ganito? Oy, huwag kang umasa, na dadami ang views mo. Huwag mong asahan na dadami ang mga followers mo. Hindi nga maganda mga video mo, di ba? Dahil hindi ka nga marunong gumawa ng video. Eh, ba't ka ba nagba-vlog? Eh, hindi ka nga marunong. Ayan, mga kabisdak, hindi pa nga nila alam ang takbo ng buhay mo, agad-agad ka na nilang hinuhusgahan. At karamihan dyan sa mga humuhusga sa'yo, mga malalapit sa'yong mga kamag-anak. O di ba, mga kabisdak? Pero itong inyong kabisdak, hindi titigil. Iyan ang iririsbak lang natin sa kanila, mga kabisdak. Huwag tayong papaapekto sa lahat ng ating naririnig mula sa kanila. Patunayan natin na kaya natin, na kaya ng iba, mas kaya natin, mga kabisdak. Huwag natin silang pakinggan kasi diyan lang masisira ang buhay natin kung sa kanila tayo makinig. Sundin mo kung ano yung tinitibok ng iyong puso. Kung saan ka masaya, iyon ang gawin mo, mga kabisdak. Kasi, mga kabisdak, at the end of the day, hindi pa rin naman sila ang tutulong sa'yo para maabot mo ang iyong minimithi dito. Kaya, mga kabisdak, magpatuloy ka lang. Pakinggan mo sila dito, palabasin mo sila dito sa kabila. Ganun lang, mga kabisdak. Kasi hayaan mo lang sila. Kahit pagtawanan ka nila, risbakan mo sila, patunayan mo sa kanila na kaya mo, nagkamali sila sa kanilang iniisip sa'yo. Di ba, mga kabisdak, darating at darating ang panahon na mapapatunayan mo sila at ikaw naman ang tatawa, mga kabisdak. Hayaan mo, mga kabisdak, kung ayaw nila sa mga ginagawa mo, wag mo lang silang pansinin. So ayan lang, mga kabisdak, patuloy lang kung ano yung iyong ginagawa. Huwag kang sumuko, andyan ka na, mga kabisdak. Gawin mong sandata yung kanilang pangungutya, mga kabisdak, yung kanilang pagtatawa sa mga ginagawa mo, gawin mo yang sandata, gawin mong inspirasyon, mga kabisdak. So ayan lang, mga kabisdak, good luck sa ating lahat.